Kamusta po kayo? Ako si Dr. Katrina Mae Dizon at ngayong araw ay pag-uusapan natin ang isang paksa na matagal nang tinatago, kinahihiyangan, at kadalasan ay hindi man lang nababanggit sa loob ng klinika: Ang masturbasyon sa edad 50, 60, 70 pataas, at ang tunay na ugnayan nito sa kalusugan ng prostate. Sa loob ng higit 15 taon ko bilang doktor dito sa Pilipinas, napakaraming lalaki ang lumapit sa akin na may parehong tanong, pero halos pabulong, halos parang may kasalanan. "Doktora, may epekto po ba sa prostate ang pagmamasturbate? Normal pa ba na gusto ko pa rin kahit 70 na ako? Masama ba na araw-araw? Pwede bang magdulot ng cancer?" Sa totoo lang, hindi nila dapat ikahiya ang mga tanong na ito dahil ang pinag-uusapan natin ay katawan, kalusugan, at quality of life. At kung nanonood ka ngayon, gusto kong malaman mo ito. Hindi ka nag-iisa. Normal ang tanong mo. At may malinaw na sagot ang siyensya.
Ngayon, balikan natin ang isa sa pinakamalaking pag-aaral tungkol sa ejaculation. Noong 2016, naglabas ang Harvard University at JAMA Network ng isang pag-aaral na sumubaybay sa 31,925 lalaki sa loob ng 18 taon. Hindi ito maliit na sample. Hindi ito short-term study. Isa ito sa pinakamalakas na ebidensya tungkol sa ugnayan ng ejaculation at prostate cancer. At ito ang resulta. Ang mga lalaking nag ejaculate ng 21 beses o higit pa bawat buwan ay nagkaroon ng 22 hanggang 33% na mas mababang panganib ng prostate cancer. Ang mga nag ejaculate ng 4 hanggang 7 beses kada buwan ay may mas mataas na risk. Pinakamalaking benepisyo ay nakita sa mga lalaking lampas 40 anyos. Pero linawin ko, hindi ibig sabihin na kailangan mong habulin ang 21 beses. Hindi ito utos. Hindi ito target. Ibig sabihin lang ng pag-aaral, mas regular na ejaculation equal to mas mababang risk para sa maraming lalaki. Ngayon, pag-usapan natin kung bakit.
Ang prostate ay isang maliit na glandula na matatagpuan sa ilalim ng pantog at nakapalibot sa urethra. Ang pangunahing trabaho nito ay gumawa ng seminal fluid, ang bumabalot at nagpoprotekta sa sperm. Sa edad na 50 pataas, normal na magsimulang lumaki ang prostate. Ito ang tinatawag na benign prostatic hyperplasia, BPH. Hindi ito cancer ngunit maaaring magdulot ng hirap umihi, pagbangon sa gabi, mahina ang ihi, pakiramdam na may natitira pang ihi. Dito pumapasok ang papel ng ejaculation.
Ayon sa mga pag-aaral, ang prostate ay hindi dapat napapatigil ng matagal. Kapag matagal kang hindi nag-ejaculate, halimbawa buwan o taon, nangyayari ito. Naiipon ang seminal fluid sa prostate, nagkakaroon ng pressure, lumalala ang inflammation, tumataas ang risk ng congestive prostatitis. Maraming lalaki ang pumupunta sa akin at nagrereklamo ng, "Doktora, ang bigat sa ilalim ng tiyan. Mabigat ang bayag, parang may pressure sa may puwitan."
Masakit pag umuupo ng matagal. At sa maraming kaso, ang dahilan ay matagal na hindi nag-ejaculate. Kung minsan, buwan. Kung minsan, taon. Pero bakit hindi sila nag-ejaculate? Kadalasan, nahihiya dahil matanda na sila. Mahiyain ang partner. Nagmenopause na ang asawa. Walang partner. O iniisip nilang kasalanan ang masturbasyon. At dito nagsisimula ang problema. Maraming lalaki ang natatakot aminin na may pagnanasa pa sila sa edad na 60, 70 o 80. Kaya ito ang gusto kong itatak sa isip mo. Normal ang libido kahit anong edad. Hindi nakakahiya ang magkaroon ng pagnanasa, at ang prostate ay mas malusog kapag regular ang ejaculation. May mga pasyente ako na 75 o 80 anyos, pero aktibo pa rin ang sex life at walang problema. Bakit? Dahil inaalagaan nila ang kanilang katawan, pati ang kanilang pelvic health. Hindi nila ikinahiya ang pagiging tao.
At bago natin tapusin ang part 1, gusto kong pasukin ang totoong kwento na tumama sa puso ko dahil ito ay representasyon ng napakaraming Pilipino. Ito ay ang kwento ni Tatay Ruben, 72 anyos, isang magsasakang taga-Calinan, Davao City. Sa unang tingin, isa siyang tahimik na tao, malakas, pero sa likod ng ngiti niya ay may dalang kaba. Nitong huli, nakaranas siya ng pelvic pressure, pananakit ng bayag, hirap sa pag-ihi, kirot kapag matagal nakaupo. Nagpa-PSA siya at ang resulta ay 13.4 ng per mililitro, kaya takot na takot ang pamilya. Pero nang dumating si Tatay Ruben sa klinika, hindi pa malinaw kung cancer ba o hindi. Kaya ginawa namin ang kompletong pagsusuri, digital rectal exam, ultrasound, at pagsusuri ng mga sintomas. At doon lumabas ang mas malinaw na larawan. Ang problema niya ay BPH na may congestive prostatitis, hindi cancer.
Ibig sabihin nito ay namamaga ang prostate dahil sa matagal na panahon ng pagkakaipon ng seminal fluid at pagbara sa ducts ng prostate.
Tinanong ko siya ng direkta,
"Tay, kailan po kayo huling nag-ejaculate?" Napayuko siya. Saka mahina niyang sabi, "Doktora, mga 2 taon na po." At doon ko nakita ang tunay na ugat ng problema, hindi dahil sa katandaan, hindi dahil sa kahinaan, kundi dahil sa hiya at paniniwala na hindi na ito bagay sa tulad niya. Pero ang katawan ng lalaki ay hindi tumitigil sa paggawa ng seminal fluid. Kapag hindi ginagamit ang sistema, naiipon ito, nagdudulot ng pressure, pamamaga, at sakit. Ipinaliwanag ko sa kanya at sa asawa niya na ang masturbasyon ay hindi masama, hindi nakakahiya, at hindi kabawasan ng pagkalalaki. Sa katunayan, ito ay bahagi ng pangangalaga sa prostate, lalo na kung may BPH o prostatitis. Tinuruan ko silang mag-usap ng bukas tungkol sa intimacy. Hindi kailangan na penetrative sex agad. Ang importante ay may pag-unawa at may paglabas ng tension sa prostate.
Binigyan ko rin siya ng lifestyle adjustments. Umiwas sa matagal na pag-upo. Bawasan ang kape at alak. Dagdagan ang tubig, regular na paglalakad araw-araw, at pinakaimportante, regular na ejaculation kahit sa pamamagitan man lamang ng masturbasyon.
Pagbalik niya matapos ang 4 na buwan, mas magaan ang kilos niya. Sabi niya sa akin, "Doktora, hindi ko akalaing pwede pa pala akong gumaan ng pakiramdam sa edad kong to." Ang PSA niya ay bumagsak mula 13.4 pababa sa 6.9 at halos wala na ang kanyang mga sintomas. Isa itong malinaw na halimbawa kung paano ang tamang pag-intindi sa katawan ay pwedeng magpabago ng buhay. Ngayon, balik tayo sa mas technical na bahagi, ang tungkol sa PSA o Prostate-Specific Antigen. Isa ito sa pinaka-misunderstood na test ng mga lalaki. Marami agad ang natatakot kapag mataas. Pero ang totoo, maraming dahilan kung bakit tumataas ang PSA na hindi cancer.
Kabilang dito ang impeksyon sa ihi, prostatitis, recent ejaculation, pakikipagtalik, pagbisikleta, iritasyon sa prostate, at syempre, BPH.
Kaya, kapag mataas ang PSA, hindi agad ito sentensya. Tinitingnan muna ang ibang factors kasabay ng DRE at imaging tulad ng ultrasound o MRI. Sa edad na 50 pataas, normal na magsagawa ng annual PSA test, lalo na kung may family history o may sintomas. At pag-usapan natin ang Digital Rectal Exam, DRE. Alam kong ito ang ayaw na ayaw ng maraming lalaki, pero gusto kong liwanagin, mabilis ito. Hindi ito masakit. Tumatagal lang ng ilang segundo at pwedeng makapagsalba ng buhay. May mga pasyente akong halos 5 taon umiiwas sa DRE dahil sa hiya. Pero, nang sa wakas nagpa-exam sila, doon pa lamang na-detect ang isang bukol. Kaya huwag hayaang maging dahilan ang hiya para malagay sa panganib ang buhay.
Susunod naman, pag-usapan natin ang tungkol sa operasyon sa prostate dahil ito ang isa sa pinakakaraniwang kinatatakutan ng mga lalaki, lalo na ang epekto nito sa sex life. Ang unang dapat tandaan, hindi lahat ng operasyon ay pareho. May surgery para sa BPH, may surgery para sa prostate cancer, at may minimally invasive procedures. Sa maraming uri ng operasyon, normal na mangyari ang tinatawag na retrograde ejaculation. Ito ay sitwasyon kung saan nakakaranas pa rin ng orgasm ang lalaki. Parehong sensasyon, parehong sarap, pero walang lumalabas na semilya. Ang semilya ay napupunta sa pantog at lumalabas sa ihi. Para sa maraming lalaki, nakakagulat ito noong una. Pero gusto kong liwanagin, hindi ito delikado, hindi ito nakakasira ng prostate, at hindi ito nangangahulugang tapos na ang sex life. Sa katunayan, ang orgasm ay pareho pa rin, wala lang semilyang lumalabas. At higit sa lahat, hindi ito hadlang para sa prostate health. Pag-usapan din natin ang vasectomy, dahil maraming Pilipino ang naniniwalang nakaka-cause ito ng prostate cancer. Pero malinaw ang siyensya. Wala ni isang pag-aaral na nagpapakita na tumataas ang prostate cancer risk pagkatapos ng vasectomy. Ito ay ligtas, epektibo at hindi nakakaapekto sa prostate function. Ngayon, isa pang mahalagang tanong ng marami. "Doktora, paano kung may diabetes ako? Tataas ba ang risk ko sa prostate problems?" Ang sagot ay oo, may ugnayan ang diabetes type 2 at mga problema sa prostate. Ang mataas na blood sugar ay nagdudulot ng chronic inflammation na pwedeng makaapekto sa prostate tissue at magpataas ng risk sa BPH at prostatitis. Kaya kung may diabetes ka, mas kailangan ang regular na screening. Ngayon, lumipat naman tayo sa isa sa pinakamahalagang aspeto ng prostate health, ang lifestyle.
Kahit gaano kaganda ang mga gamot o supplements, kung hindi tama ang pang-araw-araw na gawain, babalik at babalik ang sintomas.
Ang prostate ay sensitibo sa stress, pagkain, at sirkulasyon ng dugo sa pelvic area.
Unang-una, ang pag-upo ng matagal. Isa ito sa pinaka hindi alam pero pinaka nakakapagpalala ng prostate symptoms. Kapag laging nakaupo, naiipit ang daluyan ng dugo sa pelvis at tumataas ang inflammation. Kaya inirerekomenda ko sa lahat ng pasyente ko: toughness tuwing isang oras. Maglakad-lakad kahit 3 hanggang 5 minuto. Iwasan ang sobrang lamig at sobrang init sa bandang singit. Hindi kailangan maging atleta. Kahit simpleng 30 minutong paglalakad araw-araw ay malaking tulong para sa blood flow, hormones, at pressure sa prostate. Ikalawa, pagkain. Kung ano ang kinakain mo ay direktang nakakaapekto sa inflammation ng prostate. Inirerekomenda ko ang mga pagkaing may natural anti-inflammatory properties tulad ng gulay at prutas, isda, olive oil, nuts, at lalo na ang kamatis. Dahil sa lycopene, isang antioxidant na maraming pag-aaral ang nagpapatunay na nakakatulong sa prostate tissue.
Iwasan naman ang sobrang pulang karne, processed foods, pritong pagkain, sobra-sobrang alak, at sobrang matatapang na kape. Ikatlo, timbang. Maraming pag-aaral na nagpapakita na ang obesity ay konektado sa mas agresibong prostate cancer. Kapag mas mataas ang body fat, mas mataas ang inflammation at mas magulo ang hormone balance. Kaya ang pagpapanatili ng tamang timbang ay hindi lang para sa itsura, ito ay literal na nakakapagpababa ng panganib sa prostate. Ikaapat, hydration. Maraming lalaki ang umiiwas uminom ng tubig dahil ayaw nilang magpunta sa banyo ng madalas, lalo na sa gabi. Pero ang kakulangan sa tubig ay nagpapakapal ng ihi, nagpapairita sa bladder, at nagpapalala ng BPH symptoms. Kaya ang tamang paraan ay uminom ng tubig sa buong araw, iwasan lang ang maraming tubig 2 oras bago matulog. Ngayon, lumipat naman tayo sa pelvic floor exercises.
Maraming hindi nakakaalam, pero ang pelvic floor ay may direktang epekto sa daloy ng ihi, ereksyon, at sirkulasyon sa prostate.
At ang pinakamadaling ehersisyo para dito ay Kegel exercises. Paano gawin? Una, hanapin ang muscle na ginagamit mo para pigilan ang pag-ihi. I-contact ito at hawakan ng 5 segundo. I-relax ng 5 segundo. 4. Ulitin ng 10 beses. 5. Gawin ng tatlong sets bawat araw. Hindi ito halata. Pwede mo itong gawin habang nakaupo, nakahiga, o nasa pila sa grocery. Ngunit ang epekto nito ay malaki. Mas magandang kontrol sa pag-ihi, mas matibay na ereksyon, mas magandang circulation, at mas malusog na prostate over time. Isang bagay din na gustong-gusto kong palagiang ipaalala, ang mental at emotional health ng lalaki ay may epekto sa prostate. Kapag stressed, pagod, o nakakaramdam ng kahihiyan o guilt tungkol sa sariling katawan, tumataas ang muscle tension at inflammation sa pelvic area.
Maraming lalaki ang hindi makapag-ejaculate o hirap umihi hindi dahil sa physical problem, kundi dahil sa anxiety.
Kaya normal at mahalaga na hindi ka mahiya sa pagnanasa mo, tanggapin mong normal ang masturbasyon, alagaan mo ang sarili mo emotionally. Kung ikaw ay walang partner, byudo, hiwalay, o mag-isa, hindi ibig sabihin tapos na ang sexual life mo. Ang prostate ay hindi tumitigil sa pag-andar dahil lang tumatanda tayo. Kung masturbasyon lamang ang paraan para mailabas ang tensyon at mapanatiling malusog ang prostate, normal yon, natural yon, at hindi mo dapat ikahiya yon. Para naman sa mga may partner na mababa ang libido dahil sa menopause o hormonal changes, mahalaga ang malumanay na komunikasyon. Hindi ibig sabihin na wala na silang pag-ibig. Iba lang ang yugto ng katawan nila. Maaari kayong humanap ng ibang paraan ng intimacy. At kung hindi pa rin tugma ang timing ninyo, maaari mong alagaan ang sarili mo sa paraang ligtas at natural.
Sa pagtatapos ng ating serye, narito ang pinakamahalagang dapat tandaan. Ang regular na sexual activity kahit masturbation ay nakabubuti para sa prostate. Hindi nakakahiya na magkaroon ng pagnanasa sa edad 60, 70 o 80. Huwag matakot sa PSA at DRE, maaari silang magligtas ng buhay. Kung may sintomas ka, magpatingin agad. At higit sa lahat, ang pag-aalaga sa sarili ay hindi kahinaan, ito ay pagmamahal sa sarili at sa mga taong nagmamahal sa iyo.
Kung may tanong ka, karanasan, o gusto mong ipagawa ko pang ibang video o script, mag-iwan ka lang ng comment. Mag-subscribe ka rin para sa iba pang edukasyong pangkalusugan para sa mga lalaking Pilipino. Kamusta po kayo? Ako si Dr. Katrina Mae Dizon at ngayong araw ay pag-uusapan natin ang isang paksa na matagal nang tinatago, kinahihiyangan, at kadalasan ay hindi man lang nababanggit sa loob ng klinika. Ang masturbasyon sa edad 50, 60, 70 pataas, at ang tunay na ugnayan nito sa kalusugan ng prostate. Sa loob ng higit 15 taon ko bilang doktor dito sa Pilipinas, napakaraming lalaki ang lumapit sa akin na may parehong tanong, pero halos pabulong, halos parang may kasalanan. "Doktora, may epekto po ba sa prostate ang pagmamasturbate? Normal pa ba na gusto ko pa rin kahit 70 na ako? Masama ba na araw-araw? Pwede bang magdulot ng cancer?" Sa totoo lang, hindi nila dapat ikahiya ang mga tanong na ito dahil ang pinag-uusapan natin ay katawan, kalusugan, at quality of life. At kung nanonood ka ngayon, gusto kong malaman mo ito. Hindi ka nag-iisa. Normal ang tanong mo. At may malinaw na sagot ang siyensya.
Ngayon, balikan natin ang isa sa pinakamalaking pag-aaral tungkol sa ejaculation. Noong 2016, naglabas ang Harvard University at JAMA Network ng isang pag-aaral na sumubaybay sa 31,925 lalaki sa loob ng 18 taon. Hindi ito maliit na sample. Hindi ito short-term study. Isa ito sa pinakamalakas na ebidensya tungkol sa ugnayan ng ejaculation at prostate cancer. At ito ang resulta. Ang mga lalaking nag ejaculate ng 21 beses o higit pa bawat buwan ay nagkaroon ng 22 hanggang 33% na mas mababang panganib ng prostate cancer. Ang mga nag ejaculate ng 4 hanggang 7 beses kada buwan ay may mas mataas na risk. Pinakamalaking benepisyo ay nakita sa mga lalaking lampas 40 anyos.